Eto ngayon, mga kababayan. Dito tayo kay Villar. Ha? Kung kay Guardiola, mga kababayan, ganito lang si Discaya, ganun si Guardiola. Etong kay Villar, according dito sa interview ni Christian Esguerra kay Ombudsman BOYING REMULLA, kinikinalabutan, ah, kinikinilabutan daw ang investigador na nag-imbestiga kay Villar. Investigador ng Ombudsman, kinikilabutan. Hmm? Di ko alam mga kababayan. Kinikilabutan ang mga investigador sa kanilang naimbestigahan sa mga Villar. Bakit nga ba sila kinikinilabutan? Naku po mga kababayan, ito po, pakinggan naman natin. Dito tayo kay Christian Esguerra. Pakinggan natin ha mga kababayan.
Actually, marami nga nag, ano, nagpapadala sa akin ng messages din po na sinasabi, finally, buti din na ano, tinututukan na itong mga Villar. So ito naman, how likely na makakasuhan itong mga Villar?
Mm.
At ano ba yung tinitingnan yung posibleng kaso sa kanila?
Napakataas na ano yan. Pero yung conflict of interest lang, civil forfeiture, maraming maraming pwedeng gawin bagay dyan. Kasi ano to eh, uh, in the words of the person investigating, na veterano na sa ombudsman's office, kinilabutan daw siya nung nakita niya yung dinaanan niya mga lugar.
Diba?
Bakit daw po?
Kasi hindi siya nakahanap ng ganong kamassive na gawain na related to graft and corruption. The most massive that she has ever seen. Yun ang sabi niya sa akin.
Ca- Can you elaborate on the nature of that? Yung massive corruption na nakita niya?
Yung ano eh, may mga roads kasing ginawa talaga to benefit their properties. May mga river wall na ginawa to benefit their properties. Yung mga roads na ginawa from their one property to the other. Mga ano eh, mga talagang yung, yung original na paratang pa ni Lito Banayo, nila Ping Lacson, nung two thousand ten,
ten.
yun pa rin. Yun talaga.
The same.
Napatunayan dito, tuloy-tuloy pala yan. Hindi pala tumigil.
Okay. Basically, ito po yan, di ba? Ginagamit yung government funds, government budget, government money, resources to build roads, infrastructure, pati office, to benefit their own development, their own projects.
Resources. Oh, oh. Office. Pati yung office. Oh, oh, oh. Oh. Yes, yes. Hindi lang, oh. Mama, ano. That's a very simple way to say it.
Mm.
But it's more complicated than that. Kasi pati Bangko Sentral, pinasok nila. Pati yung mga may conflicted na sila, pinasok nila.
Oh, di ba?
Ah, uh, kahit na yung ano, di ba? Yung, yung O G C C, may investigasyon na rin eh. Tungkol sa Prime Water. Yun, pinasok din nila.
Di ba?
Ang dami nilang pinasok talaga negosyo.
Kita ninyo? Mm.
Everywhere. And even in Cavite itself, uh, marami talagang ano, baka dito lang kami magkasundo ni ano eh. Ni Kiko Barzaga kasi alam ko yung Prime Water, galit siya.
Di ba?
<laughs> Ito, gusto kong tanungin din po kay Ombudsman. No? Meron ba kayong nararamdaman na, hindi, of course, meron kayong sense of urgency, pero describe that sense of urgency kasi meron kayong fixed term. Pero given this political upheaval, kunwari matanggal si Bongbong Marcos, eh baka kung pumalit yung mga Duterte, eh baka ipa-impeach kayo. So medyo yung window of opportunity ninyo to, to push for these cases, hindi ganun kalaki.
Um, it's a possibility, sinasabi mo, no? Ah, pero ito yan eh.
Hmm.
Kinausap ko yung Korte Suprema, sabi ko, bakit pa pinapapiyansa pa natin yung mga tao na na-convict na? Di ba dapat ikulong na natin lahat yan?
Tama. Di ba?
Di ba, nakapiyansa pa marami. Na-convict na sila dahil naka-appeal, nakapiyansa.
O, di ba? Yan, isa yan, mga kababayan. Kung meron man dito sa Korte Suprema at sa, sa Comelec, kung halimbawa isang politiko nakasuhan, di ba? Tapos tumakbo pa ulit ng politics, dapat disqualified na agad. Huwag nang papasukin. Kasi mahirap eh. Biruin mo, nakakulong, nakakatakbo pa rin. Wala bang, wala bang ganyang rules ang Comelec? Yan ang isa eh. Yan ang isa sa pinakamalaking tanong ng taong bayan at ng netizen dyan sa Comelec. Una, katulad nila Jinggoy, nila Bong Revilla, nila eh, Robin Padilla, yeah? Mga nakakulong na yung mga yan eh. Bakit hinahayaan pa ng Comelec na makatakbo ulit? <coughs> Di ba? Si Erap, mm, si Gloria. Bakit merong, wala bang ano ang Comelec? Pero pagka tayo, normal na Pilipino, pag may kaso ka, mag-apply ka sa fast food, mag-apply ka sa grocery, di ba? Grocery store. Pag nakita ng H R na may record ka doon sa N B I at sa police clearance, putang ina, sa basurahan ka pulutin. Pero pag mga politician, putang kaputa-putahang ina talaga. Ha? Oh, ito pa si Hermie Ugan. Oh, putang ina. Ha? Putang ina mo, Hermie Ugan. Siguro may kamag-anak kang kawatan na politiko. Yeah. Oh, Hermie Ugan, patayin mo yung anak mo. Tapos, magpapreso ka ng isang taon, tapos lumayas ka. Yeah? Oh, tapos mag-apply ka sa Jollibee. Pag nakita ng Jollibee manager yung N B I clearance mo at police clearance na may record kang pumatay, sa tingin mo tatanggapin ka? Di ba? Pero ito mga putang inang politician, na kaso plunder, ya? Kabigat-bigat ng kaso. Pag plunder, nakaw. Nakaw ng pera ng tao.
Nakulong, nakalaya, tinanggap ulit. Nakatakbo pa. Putang ina, di ba? Isa dapat yan, mga kababayan. Mm. Balik tayo sa mga Villar. Kita nyo anong sabi ni Boying Remulla? Yung mga investigador ng ombudsman, kinikinilabutan nung dumaan sila sa pag-imbestiga sa mga Villar. Kasi ba, grabe po, talamak mga kababayan kung paano nila minamanipula na mapasok ang gobyerno at katulad niyan. Bakit nga ba iniimbestigahan ng mga Villar, mga kababayan? Ganito po yan. According kasi na sabi nung congressman na si Mark Santos, ah, Mark Santos ng Las Piñas, yung D P W H na kalsada, para sa tao yan, para sa publiko. Pero ang ginawa ng mga Villar, yung proyekto ng D P W H na kalsada, iginawa papunta sa kanilang subdivision. Tapos, yung subdivision, isasara nila yan. May mga security guard yan, may gate yan. Hmm. Ang makakapasok lang doon ay ang mismo yung mga nakatira doon. At pagmamayari nila yung subdivision sa mga Villar. Pero, yung kalsada na mula sa highway papunta sa subdivision, pera ng taong bayan yun. Hindi yun pera ng mga Villar. Yun ang sabi ni Mark Santos. Ito ha, oh, Congressman Mark Santos. Ito, ito mga kababayan. Pakita ko sa inyo ha. Mark Santos versus Villar. Kita nyo naman to eh, mga kababayan.
Told me that uh, huwag ko na daw siyang kamayan kasi sinisiraan ko daw yung family nila. Oo. So, right.
Ito ba yung nag-viral video last October?
Yes, oo.
Oo.
Oo. That's right. Yun yung nag-viral video wherein he cast me dun sa inside the church.
There were issues before na nagkaroon daw kayo ng alitan. Can you describe to us, ano ba itong alitan na ito?
Actually, um, nagkaroon ng incident sa isang church during a town fiesta concelebrated mass wherein I greet.
Kalimutan. Nasa game plan ng mga kalaban ng Daang
Paano mo naman iisipin na pinakamayamang, ah, di ba, pamilya, dalawang senador, isang congresswoman, babanggain mo, di ba? Oh, in layman's term, di ba? Babanggain mo ba sila? Pero siguro, providential na rin to. Yung metaphor nga na David up against Goliath, di ba? Oh.
Mm-mm.
Baka magkatotoo, Attorney Karen. <laughs>
So
Galit na galit si Imee dahil ah,
Ang tanong ng marami, anong pumasok sa isipan mo at naisip mo, labanan ko si Cynthia Villar?
That's a very good question, ano? Sa totoo lang, not in my wildest dream talaga na
Isinisi ni Las Piñas Representative Mark Anthony Santos sa kalsadang proyekto ng mga Villar ang mabilis na pagbaha sa ilang lugar sa lungsod. Ang giit ni Santos, kumipot ang ilog dahil sa itinayong kalsada. Pero ang sabi ni dating Senator Cynthia Villar, pangmatagalang solusyon sa pagbaha ang proyekto at tugon din anya sa problema ng traffic.
Mm.
Saksi, si Maki Pulido.
Christian, manood ka na lang dyan.
Noon pa man, sabi ni Claudia, problema na ang baha dito sa barangay Zapote dos, Las Piñas City.
Mm.
Umaabot po ito dito, tapos hanggang pu- pumapasok po siya sa loob hanggang may, may hagdan. Hanggang dito po.
Nitong Hulyo lang dahil sa ulang dala ng habagat, binaha ang maraming lugar sa lungsod. May pinopondohan namang flood control para sa Zapote River, isa sa pinakamalaking daluyan ng tubig sa Las Piñas, ayon kay Las Piñas Representative Mark Anthony Santos. Pero sabi niya, sa halip na magsagawa ng dredging at linisin ng D P W H ang Zapote River para lumalim at dumaloy ang tubig, nagtayo pa ito ng kalsada sa gilid ng ilog. Kumipot tuloy anya ang ilog at mabilis nang umapaw, kaya mabilis bumaha sa syudad.
Malaki po ang inoccupy nito doon sa Zapote River na kung saan makikita natin ngayon na talagang medyo nabawasan yung puwang or yung luwang ng river na nagdudulot ngayon ng problema dito sa Las Piñas. Kasi nung araw na mas malapad ito, mas maraming tubig ang ah, dumadaloy dito.
May gumuho na ring bahagi ng riprap. Ang bahaging ito ang kasalukuyang kinukumpuni ng D P W H.
Itong river na to, hindi dapat tinayo po ito para gawing kalsada.
Mm.
Ito po ay para linisin lang ang river. Pero kitang-kita niyo po ang mga nag-initiate ng mga predecessors ko po dito. Conflict of interest po, very clear dito. Kasi po lahat po ng kalsadang dinaanan dito, papunta po doon sa mga lupa nila ng mga Villar. Kasi nagpagawa ng mga bridge dito, papunta lahat yan sa mga properties nila. Ang dulo po nito ay isang malaking mall na pag-aari din ng pamilya Villar.
Ayon kay Congressman Santos, noon pang twenty twelve sinimula ng kalsada na may haba na ngayong hindi bababa sa sampung kilometro. Habang binabaybay namin ang Las Piñas Zapote River Road, may mga poster na nagsasabing proyekto ito ng magkapatid na Senador Mark at Camille Villar at kanilang inang si dating Senator Cynthia Villar. Si Santos ang nakalaban at nakatalo kay Cynthia Villar sa pagka-congressman noong nakaraang eleksyon.
Kita ninyo? Kita niyo mga kababayan, hindi yun inexpect ni Mark Santos, Congressman Mark Santos, na matalo niya si Villar. Kasi grabe, ang yaman, may impluwensya, yung anak senador, tapos dating senador, tapos yung anak senador ulit. 'Di ba? Mm. Kaya hindi mo talaga mga kababayan, ah, tawag dito, ma- mahulaan. So, dito natin malalaman na kung magaling kang mamuno, wala kang pahid katiwalian at korupsyon, mananatili ka. Pero kung ang tao ay hindi ka gusto dahil sa ugali mo, kami nagpaayos niyan. Huwag mo ako gawin loko-loko. Hindi ako loko-loko. Huwag mo akong ginaganyan. Tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Ah, bakit? Ako nagpapagawa yan. Kalsada namin yan. Yan, nakita nyo yung nagwawala si Cynthia? Ah, kami nagpapatayo nito. Kalsada ko ito. Kung hindi dahil sa amin, hindi kayo makakadaan dito. Tapos ako sasarahan ninyo. Pero tanungin mo kung saan galing ang pinagawa sa kalsada. Sa D P W H, pera ng taong bayan. Tapos yung taong bayan ang pinaggalitan niya. Kita nyo yan? Ang kapal ng mukha, di ba? Mm. Kami nagpapagawa dito. Kung hindi ito, hindi ito magagawa. Kami nagpaayos ng ilog na yan. Kami nagpapagawa ng ito. Ito, kalsada namin ito. Yeah? Ah. Tapos, piniyaw-yawan niya yung mga tao doon. Mm. Hindi niya iniisip, oh, kami yung ganito, kaya yung ganyan. Oh, kami yung kapatayo niyan. Kung wala kami yan, hindi magagawang ganyan. Sabi ganon. Tapos hindi niya iniisip, tanungin mo, kaninong pera yung ginastos niyo papagawa dyan? Pera ng taong bayan. Ah? Galing ah, sa tax namin. Di ba? Mm. Putragis na yan. Ito yun, no? Ito, mga kababayan. Ito yun.
Tanggalin nyo. Tanggalin mo! Tanggalin mo. Tanggalin mo! Umalis ka dyan. Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Yan yung rason na hindi siya nanalo.
Tanggalin mo! Oh, hindi ko sinasaktan ng guard mo. Oh. Oh, ikaw, umalis ka dito. Alam mo, ako, ako, ako nagtanggal ng lahat ng squatter dito. Hindi nyo nga ito pakinabangan eh. Oh, ngayon eh, ikaw na ngayon ang masusunod. Tanggalin mo. Ano yun? Ano yung gwardiya? Ano? Ba't ayaw kayo lumapit dito? Ba't ayaw kayo lumapit? Kailangan naman yan eh. Bakit kami sasaktan? Ba't ako ang tinatapatan nyo? Ha? Ayusin niyo yan. Hindi ko sinasaktan ng guard nyo. Oh, ba bakit? Kaya ko ba saktan niya? Ano yan? Bakla? Kaya ko saktan? Oh, tumigil Tanggalin mo yan.
Ako nagpapaalis ng mga squatter na yan. Ako nagpapatayo ng ganito. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Ha? Ito, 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 ito. Mm, ito. Ako nagpapaano niyan. Akin yan. Mm, ako nagpaganito niyan. Oh, putang ina. Tanungin mo, saan galing ang pinagawa mo niyan? Sa pera ng taong bayan. Isa po yan sa rason, mga kababayan, na hindi po siya nanalo. Ang kalaban po niya ay si Congressman Mark Santos. Wala po talaga, landslide po talaga. Mm. Christian, manuod ka na lang dyan. Oo, ang dami mo pang kuda. Wala nang pumapansin sa'yo, Christian. Buti nga na shout out pa kita. Kita mo, pangalan mo, Christian, tapos apelyido mo, San Agustin. O, kita mo, Christian ka na, San Agustin pa. Mm, tapos, bobo ka. Niya? Ah, tingnan mo, si Ming. Oh. Diba? Tingnan mo si Ming. Ah, isa pa yan si Ming. Ah, Diyos ko. Oh, ang kakapal ng mukha ng mga kawatan, di ba? Kita ninyo, mga kababayan? Oh. Kaya yun po yun, ah, <laughs> mga kababayan, yung ating mga pag-uusapan ngayon. Grabe talaga, mga kababayan. Sa totoo lang, ay nako, ha? Mga kababayan, nako, ito pa oh, Mark uh, Santos, Villar Uh, subdivision. Mm, sub. <clears throat>
Ang pinaka-priority kasi yung on-site relocate told me.
Ang tanong ng
Senador Cynthia
Kasunod mga D D S na hugas kamay si dating D P W H at Senador Mark Villar sa flood control scandal sa pagharap niya sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ang detalye sa agenda report ni Ivy Reyes.
Sa unang pagtestigo ni Senator Mark Villar sa Independent Commission for Infrastructure o I C I, nanindigan ng dating D P W H Secretary na wala siyang kinalaman sa mga kontrata na nahawakan ng kanyang pinsan na si former Las Piñas Councilor Carlo Aguilar sa I N E Construction. Sa ulat ng Bilyonaryo News Channel, nakalista si Aguilar bilang Authorized Managing Officer ng I N E noong twenty twenty-four. Under investigation na rin ang mga Villar ngayon matapos kumpirmahin ng D O J na sisilipin nila ang koneksyon ng pamilya sa usapin ng flood control projects.
Mm.
He didn't deny he was uh, the cousin of the senator, but at the same time, he said that if there's any contract, uh, it happened after his term.
Iisa lang ang sinabi ni Senator Villar sa media, organic si former Bulacan District Engineer Henry Alcantara sa D P W H. Nagsilbing opisyal ng ahensya si Alcantara sa ilalim ni Villar na siya ring nagtalaga kay former Undersecretary Roberto Bernardo, isa ring matunog na pangalan sa gitna ng
Kita ninyo? Siya lahat ang nagtalaga sa mga D P W H engineer, undersecretary, secretary, lahat ng pinasok niya puro. Mm. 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 Kita ninyo, mga kababayan?
Tingnan mo si Roberto Bernardo ngayon, inamin niya na sa kanya ang one hundred billion. Mm.
Investigasyon ngayon. Rescheduled to October fifteen naman ang hearing ng mga Discaya matapos mag-request sa I C I ng mas mahabang oras para mag-retrieve ng mga dokumento.
Mm.
Sa pangalawang appearance sina Curlee at Sarah Discaya sa I C I, iwas pa rin ang tinaguriang flood control royalty na magbitiw ng komento. Ngayong araw, pinabulaanan din ng I C I na tila may namumuong problema sa loob ng komisyon.
Well, indeed, there's no contempt powers, but we will make do with what we have. Uh, in fact, we've been doing our mandate. We've been com- we've been um, uh, actively investigating despite the lack of that power.
Ayon kasi kay Caloocan Representative Edgar Erice, may isang commissioner sa three-body group ang gustong magbitiw sa pwesto dahil umano sa kawalan ng pangil ng I C I. Sinabi din ni former presidential spokesperson Edwin Lacierda na may isang commissioner ang humaharang sa pagsasapubliko ng mga hearing. Hindi rin daw sapat na manggaling lang kay Executive Director Brian Hosaka ang mga impormasyon tungkol sa mga pagdinig dahil karapatan ng mga tao ang magdemand para sa accountability. Mag-iisang buwan na simula ang unang pagdinig ng I C I, nakatakda na mamagkita ang komisyon at ang bagong special advisor na si former P N P Chief Rodolfo Azurin na nanawagan sa publiko na bigyan pa ng kaunting palugit ang I C I dahil hindi biro ang kinakaharap nilang investigasyon. Para sa
Di ba? Tama naman mga kababayan, hindi talaga biro. Bakit? D P W H pa nga lang yan, grabe, trilyon na ang nawawala. Paano pa ang B I R? Ulitin ko, Bureau of Customs, ulitin ko pa, Immigration, ah, at C O A. Nako po, mga kababayan. So, yun lang po ha, mga kababayan, yung ating uh, pag-uusapan sa gabing ito. Grabe po. Ha? Kung meron mang Discaya, ganito lang daw si Discaya. Ganun si Gardiola. Di ba? Oh, so, yun po yun ha, mga kababayan. Ha?